So guys, nandito na ako, no? Imi-meet ko muna yung ano, yung kamit ko ngayon, meet up ko ngayon. <laughs> Sabi niya kasi dito daw sa Grandeur Hotel. So ngayon, naantayin ko muna siya kung saan na siya ngayon. Just wait!
Dire! Video ta ka. Dali, painom ta kag kape sa taas.
Hi, kumusta? Casey! <laughs> Hi, kumusta? <laughs> Kumusta ka? Oh.
Wow, funny.
Yes. Wala natangtang ang bag. Tarong nga. Asa imong mga alaga? So, siya to guys. Gikan siya Kuwait, no? Abot na po siya dire. <laughs> Tao ako mga wala. Gagi ka, nag-taxi ba ko? Pinakuduol lang mo sa ano, Mall of Emirates.
Nag-taxi ka?
Oo, layo gali mo.
Ah, wala din. Hindi ano sa imong kauban ano?
Ang sa?
Ang location?
Wala pa siya kabalo.
Pati ang taxi kabalo?
Ang taxi kabalo, ang taxi.
Oo, ang taxi kabalo. Wala sila location.
Nasa na. So, kumusta?
Eh, ang sunflower ba?
Kumusta? Kumusta ka?
Uy, oh. Dili para makita niyo mga alaga.
Nadire mo ka mo?
Kasi sa gawas. Pero wala ko.
Ang cute.
Ang isa ko.
Oh, gani.
Dugay na mo diri. Cute lagi kay yung iring. Cute kay yung iring. Cute kay lang iring, guys.
Okay, ikaw nila buhat, no?
Yes, syempre. Di ba?
Picture ta duha ah.
<laughs> Casey, nagkita jud ta di ari.
Ikabalo ko na ako sa Dubai.
Kaya gali. Mayo kay nakahuna-huna ka, no? Ang iring, ang iring. Char. <laughs> Murag yang balay ba kay nagkape ka?
Oh, napay isa ko ano.
Ala, ka-cute.
Kape kaya na ita.
Di na mo Di na mo maak.
Pasa na ko na sa inyo. Dili. Mahal, mahal ka na. Pasa na ko ni sa imong video. Layuwa sa imong kuha na.
Ming. Ming.
Pero at bang dyan.
Ming. Ming. Di ba pa kay ka, Ming? Ming. Ah, dali sa akong video, Ming.
Kape lang ka dyan.
Ming.
Okay raman, dugay na di ko sa mga amo ha.
Dugay na dyan bitaw ka.
Mura gyud akong amo.
Buutan sila. Siyempre, pag buutan ay na jud hawa. Kaadto pa kag maot nga amo na, di ba?
Muna.
Talagsaon na ra ba ng mga butan ron? Uy, excited jud kay ko nagkita ta di ari.
<laughs> Di mo ta makagawas kay walay magbantay. Tanaan ta akong amo, kagawas ta.
Asa yung mga amo ni kuan siya?
Tuwa sa gawas.
Wala sa duty karon.
Ay, Mimi. Wala. Ang lalaki ra man may trabaho dyan. Babae. May ano, trabaho.
Ang babae wala trabaho ay.
Ay, dapat yung ang bulaklak ang naa diri. Wait lang ko ano ko ulit ang bulak.
<laughs> Okay ra. Daoy busog biya ko. Ayan. Di mo balik pa mag Kuwait.
Dili na.
Diri na mo. Tinuod ka?
Lagi, diri na lagi mo. Either diri o Abu Dhabi.
Ana. Picture sa amin.
Kasi tawag nimo imong
Wala, uy, nag-video ko, uy. Ka. Excited daw sila kung isa daw akong ka-meet up karon. Char!
Ah, kasi sa flower siguro.
<laughs> Excited sila.
Sabi ko, dalan ta ko nimo flowers. Uy, kay daghan kay flowers ito na ano ba? Fresh.
Ah, dahil flowers man na. Flowers for you.
Kaya gani, sabi ko. Pasa ko sa mga Miming.
So, wala na. Napreso jud imong bana.
Preso na si imo.
Ha?
Hindi naman ako tubanan. Ang naman tuglain.
Ay, ex. X, X. X, X.
Si ano, si taga-Pisawak nung dati ano. Luoy kaayo kay bata pa daw ang anak tapos na preso.
Tinuod, oy. Pero dalaga na imong anak, Casey.
Dalaga na uy. Nasa Zamboanga, Jane.
Kita na Hey, unsa na siya grade?
Nasa Zamboanga.
High school na? Da, grabe no.
Pasa na ko sa imo sa WhatsApp pa.
Sige.
Pilian sa nako. Tapos itag lang sa kuha.
Ayo kay dili ra bawal dari ang bisita, no?
Wala man bawal sa kuha. No? Ayaw lang lalaki.
Bawal ang lalaki, di ba?
Oh, Babae lang, okay.
Babae lang. Charing. Tulog kayo mga alaga. Gwapa kayo mga alaga, uy.
Na dito ang bunso.
Ay, itong bunso.
Upat man akong alaga dyan niya. Kay college naman ang kuwan panganay.
Ay, college Tubig day mayabo na nayabo jud siya.
So wala na siya dito sa Tokyo.
Ibutangan ng tubig para dili bitaw siya makuan. Mamatay dayon.
Wala pa man siya, wala pa man siya namatay. Oh, Green pa gani kaayo.
Yan eh, kay naman siya tubig. Di man na mamatay dayon, mga ano na siya, mga 7 days or 10 days na pa na. Mahilig pa din mo amo ka ng kuan, no? Artificial na siya nga halaman, Casey.
Dili man na, dili man na sa hotel, Jane.
Ay, diri na siya.
May pa may apartment na ano.
Miming. Ay, Miming, oh. Miming, oh.
Wala man timpla ko pa. Bisa ako ng punasan.
Ayan. Sa mga excited dyan na makita kung kinsa ang ka-meet up si Casey. Kauban ako sa ano, sa TBI sauna. So, ayan, nakita na pud mi dari mga guys. <laughs>